Hello mga kasaka, andito ako ngayon sa Wilcon Depot para mamili ng mga ah, tawag dito. Mamili tayo ng ah, mga mamimili po tayo ng mga chandelier. Ayan, ang dami oh. So ayan mga kasama, ang daming lightnings. Pero ang uh, gusto naming bilhin ay itong chandelier. Kasi nga ito yung gustong bilhin ni Missus Yan, mga pailaw ang mga yan oh. So ayan, pero dito kami mag-concentrate so, sa mga chandelier na yan oh. Ayan. Yan, ito naman mga lightnings din. Okay. So ang dami. Daming pagmimilian. Mayroon to mga kwan din, mga lightnings para sa mga bar. Yan, yan, yan oh. Okay. Yan naman, maganda sa mga bar ang mga yan. Okay. So ayan, ang dami. Pero yung talagang bilhin namin ay mga chandelier. Okay. So ayan, ang daming chandelier, ang daming pagmimilian. Ah, malulula ka sa dami. Kailangan uh, mamili ka ng maigi rito. Ang dami oh. Grabe. So, alam, ang dami oh. Mamili lang tayo ng gusto natin. Pero parang ang napili ni misis ko ay ito. Ito yung nandirito oh. Itong napili niya. Itong uh, mayroong electric fan at ilaw combination. So ito, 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 ito yung nagustuhan niya oh. Ito, ito kulay brown. Yan. Kulay brown. Na kung saan ang ilaw niya ay white at stainless yung kanyang pan. Stainless yung kanyang uh, tawag dito, base. Ayan oh. So ayan, ang dami pamimilian dito. Okay. So meron pa dito sa bandang ibaba, ayan oh. Yan, mga yan. Gaganda ng mga chandelier, kaya lang siyempre mahal din ang bayad. Okay. So ayan oh. O ayan, so ang dami. So mamimili lang po tayo ng uh, gusto natin dito. Hayaan ko na lang na si Missus Siya lang bahala dyan. Kasi uh, siya naman nakakaalam eh. Uh, mas alam niya yung mga ganito. Okay.
Okay, ang dami talaga oh. Okay. So ayan. Hanggang doon. Ang dami. Oh. Daming mga chandelier. Iba't ibang klase. Hirap pumili talaga oh. Oh. Yan, ang ganda rin yung mga ito oh. Mga single light lang. Okay. Yan, dami oh. Dami, ang dami talaga, ang dami. Grabe.
Majigaro, etani wa.
Eto, mga pailaw pa rin, ang dami oh. Okay, so ayan. Lahat ng mga yan oh. Ah, sa ceiling ilalagay lahat ng mga yan. Ito naman, sa walling. Oh, sa walling yung ilalagay. Okay. So, magaganda. Maganda talaga. Ito naman pwede sa ibaba. Sa bandang ibaba. Yan, ang mga garden, ganyan. Ayan. Okay. Oh, ito, pang walling pa rin ang mga yan. Hmm. Kahit sa ibaba, pwede rin. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ito naman, pang, pang poste oh. Oh. So, ito naman, eh, pang wall pa rin ng mga yan. Pwede rin ilagay sa taas. Ayan oh. Ang dami, ang daming klase.
Pila kanya, kaya alam ko yan.
Yan, ang dami, ang dami oh. Oh, meron pa pa palang mga ano rito. Rechargeable, ayan oh. Okay. So, ayan, ang dami. Pang walling yan. Oh. Ito naman yung mga pang strobe light. Ayan oh. Okay. Ayan yung mga lightnings.
Nine,
Maganda rin.
eight, nine,
Kadeti ma'am, deti ni detoy.
Yun, yun.
six, yeah.
Oh, deta. Deti man, deti man ma'am, itry mo deti ni.
Yan pala yung mga lightnings.
Not connected.
One.
Oh, ang dami pala dito.
Grabe, ganti round dito yun sir ni. The Bluetooth na din.
Dami palang lightnings dito, oh.
Dito yun. Awon pinaka sa pangkas.
Pang wall lahat, pang ceiling, pwede. Oh, dami. Nakakasawa. Mamili. Grabe, ang dami talaga, oh. Marami pa dito, mga maliliit. Ayan, oh. Dito, ang dami rin, oh. Laking bumbilya niya, no. Laki. So, ayan, mga kasaka, salamat sa pagsubaybay sa channel ko. God bless sa ating lahat.
Sabi pagpila mo.